Sus, magpay pagmata nako. Nakurat ko sa iyang comment. Nalipay daw siya makikita sa akong video. Tagway sa nalipay lang gabi. Tara daw ko sa nalipay lang gabi. <laughs> So, mao to siya guys, no. Makalipay sad kayo ni inig mata nimo, no. Na kay mabasa na ni na comment. So, haggard kaayo mapag pagmata mga piusa dayta. So, kuha sa tagbaso o kutsara. Grabe no? Sure diha langga. No, di na langga. Nalipay ka makita ra sa akong video. Kagana makalangga oy. Ganahan kaayo ko nimo langga. Kay malipay ka makita sa akong video. <laughs> Nako na day kog kanang kuan. Pinata. Mao kog timpla og kape, energy na gid akong ginatimpla kay nako pwede black coffee. Mukugi pa jud ko anig buhat og content kay abi nako og kanang way nalipay nako sa akong mga content. Napa man day gihapon. <laughs> So mao to siya guys. Daghang salamat langga. Amping kanunay. Babu.